Ang question ngayong araw ay,
Bakit mahalaga ang pag-aaral ng heograpiya para sa kaunlaran ng sangkatauhan? Isa sa mahalagang sangay ng araling panlipunan ay ang heograpiya. Ang heograpiya ay ang pag-aaral sa kalupaan, topograpiya, kalikasan, mga pagbabago sa kalikasan, mga likas na yaman, klima at panahon, direksyon at mapa, at ang epekto ng mga kaalamang ito sa pamumuhay ng sangkatauhan. Mahalaga ang pag-aaral ng heograpiya para sa kaunlaran ng sangkatauhan dahil una, tinutulungan tayo nitong maunawaan ang mundo sa ating paligid at kung paano ito hinuhubog ng mga tao at natural na proseso. Natututo ang mga tao na makiayon sa kapaligiran at gamitin ang iba't ibang likas na yaman para tugunan ang kanilang mga pangangailangan. Ikalawa, ito ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagtugon sa mga pandaigdigang issue tulad ng climate change, urbanisasyon, at pamamahala ng likas na yaman. Ang kaalaman sa heograpiya ay nakatulong din upang mapaghandaan ang ilan sa mga natural na kalamidad tulad ng pagbaha dulot ng pag-apaw ng mga ilog. Ikatlo, ang pag-aaral ng heograpiya ay tumutulong sa atin na magkaroon ng kamalayan sa isang lugar. Ang kasalukuyang epekto ng mga aksyon at desisyon ng sangkatauhan ay nagkakaroon ng epekto sa kalikasan ng buong mundo. Kung kaya, ang heograpiya ay nagbibigay ng mahahalagang kaalaman para sa paggawa ng desisyon sa mga lugar tulad ng urban planning at konserbasyon. At ikaapat, ang heograpiya ay hindi lamang nagpapahusay sa kaalaman sa isang lugar na tinitirhan, gayon din ay tinitiyak nito na kung lalakbay man tayo sa ibang lugar o bansa ay magkakaroon tayo ng buong kahandaan, kaalaman at kumpiyansa.
Tandaan na ang heograpiya ay tungkol sa koneksyon ng mga tao sa mga lugar. Ang mga pisikal na katangian ng mundo tulad ng mga anyong lupa at anyong tubig ay maaaring makaapekto ng malaki sa paraan ng paggalaw at pag-iisip ng mga tao. Higit sa lahat, ang heograpiya ay naglalayong maunawaan natin kung paano hinubog ng mga pisikal na tanawin ang kasaysayan ng mundo.